Kahulugan ng paniki sa panaginip. Kung ito ay isang bangungot o isang kaaya-ayang panaginip, maraming mga tao ang nananaginip tungkol sa mga paniki. Kabilang dito ang mga maliliit na bata na nananaginip na lumilipad sa himpapawid gamit ang kanilang mga pakpak. Kasama rin dito ang mga matatanda na nakakakita ng mga paniki sa kanilang mga panaginip. Ang ilan ay nakikita pa nga ang mga ito bilang mga simbolo ng proteksyon o sila nga ay hinahabol sa pamamagitan ng isang paniki. Narito ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga paniki at kung paano i-interpret ang mga kahulugan ng iyong mga panaginip batay sa individual na simbolismo nito. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga paniki? Madalas sinasabi na ang mga panaginip ay salamin ng iyong subconscious. Sabi nga, kapag nanaginip ka tungkol sa mga paniki, makikita ito bilang isang representasyon ng isang bagay na nakatago at hindi pa natutuklasan. Maaaring ipahiwatig din ito na natatakot ka sa maaaring mangyari at sinusubukan mong iwasan ang hindi alam. Ang iba pang mga interpretasyon para sa panaginip na ito ay maaaring maging mas positibo. Maaari silang kumatawan sa kalayaan, kapangyarihan at tagumpay sa ilang mga kaso. Ang paniki ay maaaring isang messenger na nagdadala ng mga balita mula sa mas matataas na kapangyarihan o nagbababala sa iyo ng mga panganib sa hinaharap. Sa ibang mga kaso, maproprotektahan ka ng paniki mula sa panganib sa pamamagitan ng pagkuha sa paglipad sa ngalan mo o ipakita kung nasaan ang iyong tunay na landas. Kung hinahabol ka nito, maaaring nangangahulugan ito na natatakot ka o tumatakas sa isang bagay na mahalaga sa iyong buhay. Kung pinoprotektahan ka nito, ang paniki ay maaaring kumakatawan sa proteksyon at gabay sa mga mahihirap na oras at pagsubok. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake ng mga paniki. Kapag nanaginip ka tungkol sa pag-atake ng mga paniki, maaari itong kumatawan sa pakiramdam ng pagiging sobra o pakiramdam na walang kapangyarihan. Makakatulong din ito sa iyong magkaroon ng insight sa iyong mga takot, pagkabalisa o alalahanin na nagpapakita ng pisikal na pag-atake sa iyo ng mga paniki. Ang mga paniki ay kumakatawan sa mga nakatagong kaaway o pag-atake na hindi natin nakikitang darating, chismis at pananaksak halimbawa.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paniki na dumapo sa iyo. Kapag nanaginip ka ng paniking dumapo sa iyo, ito ay kumakatawan sa iyong tumaas na kamalayan tungkol sa isang umiiral na problema sa iyong buhay. Kung alam mo na ang problema, ang panaginip na ito ay maaaring isang paraan para humingi ka ng gabay tungkol sa pinakamahusay na paraan upang magpatuloy. Maaari ding itong i-highlight ang isang pakiramdam na natanggap mo na ang nangyari sa nakaraan at ngayon ay nakaka-move on na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumilipad na paniki. Para sa mga taong nananaginip ng mga paniki na lumilipad sa paligid nila, hindi sila dapat maalarma dahil ito ay isang positibong senyales. Ang mga taong ito ay may sariling paraan ng paggawa ng mga bagay at sa makatuwid ay napakakakaibang mga individual. Kung makakita ka ng mga paniki na lumilipad sa kalangitan sa gabi, nangangahulugan ito na darating ka sa ilang swerte o kapalaran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinahabol ka ng mga paniki. Ang isang panaginip tungkol sa paghabol ng mga paniki ay kadalasan nagpapahiwatig na pakiramdam mo ay nakulong ka. Maaaring pakiramdam mo ay nakulong ka sa isang sitwasyon kung saan pakiramdam mo ay wala kang pagpipilian o hindi ka makagalaw ng malaya. Ito ay maaari maging isang nakababahala, nakakainis na sitwasyon kung saan sa tingin mo ay nakatali. Ang mga pakiramdam ng pagiging nakulong sa isang dead-end na trabaho, relasyon o sitwasyon sa pangkalahatan ay maaaring magpakita bilang isang panaginip tungkol sa mga paniki. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga paniki na umaatake sa iyo. Ang mga panaginip ng mga paniki na umaatake sa iyo ay sumisimbolo sa pagkalito kung saan mo nakikita ang iyong sarili at ang tindi ng nararamdaman mo sa mga emosyong iyon. Pakiramdam mo ba ay pinagmumultuhan ka ng mga kaisipang umiikot sa iyong isipan? O nais mo bang magkaroon ng paraan upang maunawaan ang mga ito? Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na oras na upang simulan ang paggalugad kung ano ang ibig sabihin ng lahat ng mga damdamin iyon at harapin ang mga ito bago ka madaig ng mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga paniki na kumagat sa iyo. Ang panaginip na nakagat ng paniki ay nangangahulugan na mayroon isang bagay sa iyong paggising na hindi mo kayang harapin. Ang paniki at ang kadiliman na kinakatawan nito ay sumisimbolo sa mga damdamin ng panunupil at panunupil na maaaring nagdudulot ng pagkabigo at pagkabalisa.
Tuklasin ang mga damdamin ito ng higit pa dahil maaaring ang mga ito ay ang iyong subconscious na sinusubukang himukin ka na kumilos sa mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpatay ng paniki. Kapag nakapatay ka ng paniki sa iyong panaginip, ito ay isang simbolo na maaari ka makaramdam ng labis na pagkabalisa. Ang ganitong uri ng panaginip ay madalas na sinamahan ng mga damdamin ng pagkakasala, kalungkutan o galit. Ang isa pang interpretasyon ay nagpapahiwatig na ang panaginip ng mga patay na paniki ay nangangahulugan na ang isang taong malapit sa iyo ay malapit ng magkasakit, mamatay o lumayo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paniki na lumulusot sa iyong ulo. Ang panaginip na simbolo ng paniki na lumulusot sa iyong ulo ay kumakatawan sa negatibong pamumuna, pangungutya o hindi pag-aproba. Ang pagpuna ay maaaring nagmula sa isang tao sa iyong pamilya o sa trabaho. Ang taong ito ay nagpapasama sa iyo tungkol sa iyong sarili at sa paraan ng iyong paggawa ng mga bagay. Ano ang sinisimbolo ng paniki sa panaginip? Ang mga paniki ay kilala bilang mga simbolo ng proteksyon at gayon din sa pagiging sa representasyon ng kamatayan. Nauugnay sila sa pangkukulam, sakit at kay Satanas. Kaya kapag nanaginip ka tungkol sa mga paniki at nais mong bigyang kahulugan ng simbolismo ng iyong panaginip, mahalagang malaman kung anong ibig sabihin ng mga paniki para sa iyo. Halimbawa, kung ang isang tao ay nakakita ng isang paniki sa kanilang panaginip bilang isang simbolo ng proteksyon, malamang na nasa ilalim sila ng ilusyon na sila ay maproprotektahan mula sa isang bagay sa hinaharap o walang mali sa kanila at hindi sila masasaktan. Ang isa pang interpretasyon ay maaaring palaging mas mahusay na maging maingat kaysa makipagsapalaran. Espiritual na kahulugan ng pagkita ng paniki sa panaginip. Ang ilang mga tao ay tinuturing na mga paniki ay mga simbolo ng proteksyon o sila ay hinahabol ng isang paniki. Ito ay maaaring isang indikasyon na kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa iyong buhay ngayon at ang takbo ng mga bagay-bagay sa iyong kalusugan, karera, mga relasyon at iba pa. Ang isang paniki ay maaari din sumagisag ng tagumpay sa negosyo at mga bagong oportunidad na nagbubukas sa iyo. Ito ay nauugnay din sa pagkamayabong at sexualidad dahil meron silang mga pakpak at lumilipad sa gabi kapag ito ay kaaya-aya para sa pagsasama.
Ang isa pang interpretasyon ay nauugnay sa hindi sapat na paglapit sa isang bagay o isang taong maaaring makasakit sa iyo. Halimbawa, kung nananaginip ka na nakakakita ka ng paniki sa iyong kwarto, maaaring magpahiwatig ito na may mapanganib na bagay na nakatago sa malapit, ngunit hindi mo alam kung ano ito. Baka gusto mong bigyan pansin ang iyong paligid para sa mga layuning pangkaligtasan. Konklusyon, kapag nakakita ka ng paniki sa iyong panaginip, kadalasan ay senyales iyon ng away sa isang bagay na madilim sa iyong buhay. Maaari ding itong magpahiwatig ng iyong mga lakas. Ang paniki ay simbolo ng proteksyon, kaya kung nakakita ka ng paniki sa iyong panaginip at sila ay lumilipad sa iyong ulo, nangangahulugan ito na ang kadiliman sa iyong buhay ay lumalabas sa iyong mga panaginip at umaatake sa iyo. Maaaring mangahulugan ito na kailangan mong protektahan ang pinakamahalaga sa iyo.